Magandang magandang araw ho sa inyong lahat, mga kapatid. This is a good news. Bakit kanyo? Akalain niyo ho, di ba sinasabi po natin nung mga nakaraang araw, maging kayo rin, bakit sobra naman ang lambot ng ating PNP? Sabi ko nga sa inyo kagabi, dahil po yun ang order sa kanila, exercise maximum tolerance. Kaya lang, doon ho sa buong pagdinig nitong sa presentation ni General Torre diyan po sa hearing sa Davao City na ginawa nila Bato hapon hanggang gabi, ay talagang na-justify niya ho talaga effectively ang foundation nito kung bakit dapat na po nilang paghuhulihin eto hong mga nag-o-obstruct sa kanila, yung mga nangaharang, yung mga nanggagambala sa kanila para gampanan nila yung kanilang trabaho. Okay, so yung ibang mga nasampahan na ng kaso na nasa mahigit 20, mga kababayan, expect po na madadagdagan ito. So ito hong iniiyak nila na ano, na meron ho kasing isang babae daw na daw eh nabanggit lang ni ano ni ano to, sa kasama nating vlogger yan sa SMNI, nagsabi na si General Torre daw po ay magdideklara. May petsa pa, September 9 ba yun? Magdideklara daw po sa KOJC ng martial law. Anak ng baka. Alam niyo, si Cris Ulo yung nagbanggit, no? Alam niyo ho, unang-una, isa hong pagpapakita lamang ito ng kawalan po talaga ng SMNI ng tawag dito ng yung sense of responsibility para ma-check po yung veracity o yung validity ng kanilang sinasabi. Kahit fake news, kinakapitan kasi nila eh. 'Di ba? Inaabuso nila yung ginagamit nila na freedom of the press, freedom of the expression. Nak ng putya, peking media naman. Dahil kung tunay na media yan, gagamitin po nila yung code of ethics. Okay? Ganon. Now, naalala ko yan nung binuo namin ng UVIP. Isa yan sa talagang mahigpit na pinag-usapan doon, hindi nga lang nasunod ng mga members. Kasi alam nyo na kung anong plano talaga pala sa UVIP. Now, ako naman, hanggat maaari, hindi, talaga at all times in-exercise ko yung nasa isip ko na, college pa lang ako, yung code of ethics ng press. Now, eto, dahil puro sa sinabi na yon, linawin natin, sa atin pong saligang batas, tanging ang presidente lamang ng Pilipinas ang maaari pong magdeklara ng martial law. Okay? Ipasailalim ang isang bahagi o anumang bahagi o buong bansa natin under martial law. Pero ang martial law pong ito ay katulad lamang ng martial law ni Duterte. Si Gloria Arroyo during her time, meron sila noon pero ano, special emergency, ganun lang sa kanila eh. 'Di ba? Hindi niya dinideclare ang martial law kasi May necessity po na requirements doon. Kailangan itong may concurrence ng Senado at ng House of Representatives. Without which, mawawalang bisa po yung kanyang dineclare na martial law. Okay? At inaalala ni Gloria yon kasi nga nangagaw lang siya ng kapangyarihan. So yung baka mamaya, eh, di ba? Siya naman ang ilaglag ng mga senador at kongresista. Ngayon ganito. Eto namang sinabi ng babae doon na magdi-declare daw po, yan ho ay talagang pangpagatong lang nila na magalit ang taong bayan sa kapulisan natin at sa ating presidente. To the point, nagpapakita po ito ng pagiging desperado na nila para humatuloy na yung Marso pa lamang, plano na nilang lusubin si PBBM. Okay? Sabi ko nga, simulan nyo paglusob mula dyan sa kampo ninyo sa Davao City. At dapat maglakad kayo hanggang dito sa Malacanang. O, lakad lang, walang tigil. 'Di ba? Lahat ng madaanan nyo. O, that was the original plan kasi nila. Kaya lang hindi naman po yung lakad talaga. Ang balak nila ho, 'di ba, kin-explain ko na sa inyo, lulusubin nila lahat ng mga nadoktrinahan nila ng mga utogs na may mga NPA pala, walang yan na yan. At inamin niya ni Duterte, may NPA, kasi dating NPA raw pala yung founder ng Maisog. Ngayon, plano nila, lusubin yung mga munisipyo, yung mga kapitolyo, at i-hostage ang mga politiko na incumbent para ho mag-declare ng pagkalas kay PBBM. Di ba? Kaya lang ang problema, hindi umuubra, hindi sila dumadami o pakonti ng pakonti. Hanggang ngayon, di ba, sa Liwasang Bonifacio, kalahati ay mga pulubi at saka yung mga nakatira dong pulubi at saka mga vloggers at yung mga nagre-reels, no, for the views, yun ang mga audience doon. Plus, eto hong mga talagang mga bayaran kasi wala silang nakuhang bayaran sa Marcos Loyalist at saka wala rin, nag-attempt silang kumuha ron, wala rin silang nakuhang bayaran sa mga barabarangay. So sila-sila lang talaga na yung hanap buhay eh rally talaga. Kaya hindi makasigaw ng ano eh. Plus, ito pong mga legit na mga rallyista nila imported from Davao. Di ba? Yung mga pagkasumayaw eh, magaling sumayaw ng tribal. Saka yung tono nila. Now, going back dito, ang sinabi niya po rito ngayon, mga kapatid, pakinggan niyo.
Pinalalampas namin na obstruction of justice, aaksyonan na namin. Madadagdagan ng aresto, siguro.
Uy! <laughs> Magkakaroon na po ng aresto.
Madadagdagan ng aresto.
As the need arises, we will do whatever it takes. We will do whatever is needed to catch Apollo Quiboloy in that compound.
Mag-aaresto na sila. Si Torre, oh, sa likod.
'Di ba? Dapat lang naman ho talaga na gawin nila 'yon na ano, na manghuli na sila ng mga nag-o-obstruct sa kanila. Kasi para magampanan nila yung trabaho nila, 'di ba? Ang ginagawa kasi nila, aabalahin nila, guguluhin, haharasin at dun nga sa presentation ni Torre, grabe. Yung mga panghaharas na ginawa sa kanila, putragis na yan. Tama po pala yung ating presidente, hindi sila gumamit ng tear gas. Kasi yun palang ginamit, fire extinguisher. At ang gumamit pa, mga tao ni Quiboloy. So ano to? Sanay na sanay ho mula sa nakaraang administrasyon at nakaraan pang administrasyon. Kung di tanim bala, tanim ebidensya. <laughs> Ngayon, tanim tear gas. No? Ang ginamit nila ay yung fire extinguisher. Tama naman doon ang sinabi ni ano na negative kasi hindi kami, wala kaming gas mask. SOP yan pag gumamit ka niyan, 'di ba? At umayon doon si Bato de la Rosa. I agree. Kasi kayo din ang tatamaan pag wala kayong gas mask, 'di ba? So, eto ho ngayon ang dapat nilang katakutan dito. Palagay ko ho, magsisilbi itong sana makapag-restrain ito doon sa mga nanggugulo ng mga tao ng KOJC, na mga handang pumatay. There was a video na sumisigaw talaga yung mga kabataan na papatayin nila si Torre. At meron pa doon na nagmura, di ba? Pinagmumura si Torre. Grabe. Ala, sabi nga, may sinita silang lalaki na pulis, sinita nila na sa compound daw, bawal daw magmura at bawal magyosi. Pero yung mga tao nila doon, alam ko nagmura noon si Dada eh. Boses ni Dada yung nagmumura eh. Ayun, at itong mga tao, inuudyukan nila na patayin si Torre. Lakas ng loob, ano? Parang ang mangyayari po rito, magagaya ito sa grupong Tadtad. 'Di ba? In many instances na nakita natin sa SOCMED, no, ang grupong Tadtad, akala nila hindi sila tinatabla ng bala. Pero nira-rubber bullets lang sila. Sa Buendia, na rubber bullets lang sila. Kaya lang talagang very persistent sila. Nung masaktan, akala nila totoo yung bala at di sila tumatagos. O di nagpalit na ng totoong tingga yung mga pulis, ayun, daming patay noon. Doon naman din po somewhere in Mindanao, kailan lang nakita ko yan sa FB, yung video ng mga tadtad na humihiyaw pa, lumulusob sa mga sundalo. O, may dalang itak. Ano nangyari? Diba? Patay lang lahat sila. Tadtad lang tama. So, ganun, papaano kung ganun ang mangyaring gawin ng mga panatiko diyan sa KOJC? Tapos etong vloggers, hindi o kaya naman ho nang-uudyok sila ng ganon. Ano yan? For the views, di ba? Nakaganon lang yon. Hindi naman lulusob yung mga vloggers eh. Ganyan lang yan, gilid-gilid, gedli-gedli lang yan. Habol yan for the views. O, isipin mo, 100 million na yung sahod sa isang buwan.
Tapos nagba-vlog pa doon, isipin mo, laking kayamanan po niyan, ha. <laughs> Ano, 100 million, 1 million ang sweldo o 100,000 ang sweldo, baka ganun, diyan sa SMNI, 'di ba? Tapos nagba-vlog pa siya. Oo. Ganun ang gawa nila eh. Eto ngayon, sana, 'di ba? Sana eh madampot 'yan. Lahat ng mga, pati yung mga nag-uudyok ng ganyan, eh paghuhulihin nila. Okay? So good job po, good job. Dapat gawin ito talaga. Dapat noon pang ginawa ni General Torre. Pero matalino ho ang general eh. Matalino ang general. Bakit kanyo? Hindi niya ginawa nung una. Talagang hinayaan nila na ng maximum tolerance na maranasan nila, maipakita sa buong mundo papaano yung tratong ginagawa sa kanila ng mga taga-KOJC. Yung resistance ay grabe. And then ngayon, matapos na buong laya na mapagbigyan siya ni Bato de la Rosa, they set up a trap, di ba, to trap General Torre, pero ang nangyari ho, at the end of the day, nako, sila ho ang natrap ni Torre. He was able to present to the world <laughs> ano yung nangyayari sa kanila at ano yung mga sikreto ni Quiboloy doon. Alright? Kaya, nako, good job. At ngayon, manghuhuli na sila.